<clears throat> Buenos tardes or good afternoon, damas y caballeros. Kalat na kalat sa social media ngayon yung uh, pagka-wow mali ni uh, Robin Padilla at uh, pagsemplang niya sa debate sa bar top notcher pa naman na si at Legal Eagle na si uh, Minority Leader Koko Pimentel. At durog na durog si Robin Padilla na halata naman, halata naman hindi hindi uh, pinaghandaan yung presentation niya ng ng uh, uh, proposed revision sa mga batas regarding the operation of the Commission on Audit. Uh, the mga five, uh, four to five times kinailangan na masus ma, ma, na pabigyan siya at saka yung sinabi niya mga battery of uh, experts na para yung binigyan sila, hiningi niya ng one minute suspension para lang ibalikan nila yung mga kodigo na pinipresenta nila sa argumento sa Senado. So ipe-play natin yan mamaya. Pero uh, una dyan, uh, and something na I feel really significant at hindi gaano na-discuss ng ibang vloggers, ay yung the fact na umeepal si Robin Padilla uh, sa taong bayan kung saan uh, pinepresenta niya itong uh, uh, pinupush niya yung uh, uh, pag, uh, palak, para palakasin yung uh, integridad at uh, public trust ng tao sa sa Commission on Audit the, by introducing mga amendments para palakasin ito. Ha? At ang proposed uh, batas na dito ay uh, New Auditing Act in the Senate. Uh, at uh, gagawin niya, ginagawa niya ito by sponsor by uh, sponsoring uh, Senate Bill two nine zero seven, uh, kung saan gusto niya na mas paigtingin, mas palakasin yung C O A operation. So, ang obserbasyon at analysis lang natin dito is that uh, marami siguro hindi nakikita ang laro niya. Obviously, ang laro niya ay para hanapin ng mga katiwalian sa Marcos administration, sa mga pra- proyekto ni President Bongbong Marcos, sa A K A P, sa D P W H, uh, uh, D P W H projects. So okay naman tayo, wini-welcome natin yan. Tama naman yan, in the right direction. Pero ang sa atin lang, nakakatuwa lang kasi uh, habang uh, gusto niya palakasin yung C O A audit sa mga projects under the Marcos administration, pero todo depensa pa siya sa mga katiwalian sa Pharmally, sa five point six billion computer scam, sa eighty billion Pharmally scam ng Duterte administration. Sana umingay rin siya noon. Sana na uh, kahit uh, hindi pa siya senador noon, sana nagkwan na siya, ginamit na niya yung yung posisyon niya as uh, parang influencer na rin siya, parang celebrity influencer na rin siya. Nung kung anong sasabihin niya, maniniwala yung tao. Pero bakit tahi-tahimik siya dyan? Bakit tahi-tahimik siya sa pag-conduct sana ng C O A audit sa fifty-one billion anti-flood control project ni uh, ni, pa, ni Congressman uh, Paolo Duterte dyan sa Davao, kung saan uh, talamak pa rin ang problema ng baha na ka, at hindi hinahanap pa rin ng mga tao taga Davao kung saan napunta yung fifty-one billion ni Paolo Duterte. At siyempre, itong si Robin Padilla, dinidepensa pa yung uh, six investigasyon sa six hundred twelve billion million confidential funds ni Sara, kasama na yung one hundred twenty-five million. Either dinidepensa niya ito or tahi-tahimik siya dito. So bakit hindi siya umingay sa di umanong katiwalian sa sa uh, Duterte administration habang ngayon ay parang uh, parang knight in shining armor siya, ha? Na pinapalakas, ini-sponsor ng Senate Bill two nine zero seven para palakasin <laughs> ya, ang C O A investigation sa Marcos administration projects. Kasi hindi naman pwede uh, pumasa kasi ng batas. For example, uh, may na-introduce siya na mga, mga measures na para palakasin yung C O A audit, hindi na ito applicable kasi eh, hindi pwede naman pwede yung ex post facto law na applicable sa time hindi pa naipasa yung batas na ito. Ibig sabihin, hindi na ito applicable kay Duterte, kay Pulong, kay Sara, ah, Kung applicable ito, kung ma- ma- maipasa ito sa, mar- sa mga projects, sa mga programs ng Marcos administration. Although suportado rin tayo dyan. Wini-welcome natin yan. Kaso lang, sana patas siya. Kung agresibo siya, pinapaimbestiga yung mga Marcos administration projects, eh sana agresibo rin siya. At hindi siya uh, bulag sa mga katiwalian ng Duterte administration, katili- katiwalian ni, katiwalian ni Pulong Duterte at katiwalian ni Vice Mayor Sara Duterte. Kasama na si Bato de la Rosa at si Bong Go. O yun lang sa atin. At uh, dito pa, uh, uh, gusto niya na mas uh, mas uh, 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 palakasin talaga, ha? Bigyan ng ngipin itong C O A. Pero yun nga, bakit, bakit gusto pa niya mag, uh, magtulungan pa yung civil society groups? Ha? And yung civil society groups nag-file nga ng impeachment at nag-rally nga sa sa EDSA noong January thirty-one, eh dapat sinuportahan niya ito. Ha? Good government rin naman at elect at political at uh, uh, reforms in government naman ang hangarin ng civil society groups. So isa pa sa mga measures dito, gusto niya tulungan ng mga civil society groups ang mga Commission on Audit officials para i-audit <laughs> yung mga programa ng Marcos administration. So sa akin, okay, welcome ako dito, pero wag naman maging one-sided. Ha, sinisingle out nyo lang yung mga proyekto ng Marcos administration. Although dito, ha, kinover rin natin at na-vlog rin natin yung mga blank, uh, uh, di umano'y blank, uh, blank uh, uh, items dyan sa dyan sa bicameral conference report. Pero sana naman, ha, sana naman uh, kung ya, pati yan iimbestiga, iimbestigahin, dapat pati yung uh, pati yung kwan, pati yung mga katiwalian ni Paolo Duterte. Pero tahi-tahimik siya doon sa panahon. Senador na siya nung nung binulgar ni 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 former uh, Appropriations Committee Chair Zaldy Co ukol sa fifty-one billion pork barrel funds ni Pulong Duterte. But senador na si Robin noon, bakit tahi-tahimik siya? Senador na siya nung umapir sa hearing si sa Finance Committee hearing si si Sara Duterte at binastos lahat ng senador. Bakit hindi siya pumiyok noon? Senador na siya. So, eto, kaya buti na lang andyan si Koko Pimentel at semplang siya sa debate kay Koko Pimentel. So, yan, i-play natin itong uh, itong deliberation ng uh, sa Senado habang Uh, ini-interpellate siya ni Pimentel, ni Koko Pimentel sa sponsorship bill niya sa Senate Bill two nine zero seven or yung uh, New Auditing Act. <laughs> New Auditing Act. Ha? Ha? Yan ang sinasabi natin, kagaya dyan sa TRICOM hearing na yan. Puro hearing, puro hearing, wala naman investigasyon ginagawa, walang nakukulong. Andyan pa rin namamayagpag si Sara Duterte, hindi pa na-impeach, namamayagpag si Pulong Duterte, namamayagpag si, si President Duterte kahit inamin na meron siya five billion na hindi niya dineclare sa Statement of Assets and Liability, Liabilities and Net Worth niya nung presidente siya. Pero umamin siya sa congressional hearing na meron siya five billion. Kahit ang revelation ni uh, Trillanes ay meron siyang two point four billion. Pero sabi niya, gago na ako, naging prosecutor, vice mayor, mayor, congressman at presidente, gago na ako kung wala akong five billion. Eh bakit hindi pa siya kinakasuhan ng ng kwan ngayon, ng uh, ng uh, non-bailable na plunder plunder uh, na kaso? So, yan rin ang problema. Puro tulad ito, puro amendments, puro hearing, walang nakukulong. Ang dami, sangkatutak na hearing tayo, sangkatutak na findings, sangkatutak na, ba, na mga batas, sangkatutak na amendments, walang implementation, walang nakukulong, walang na-impeach. Minsan nakaka-frustrate na eh. Puro ganyan na lang. May hearing na naman yung TRICOM bukas. <laughs> Puro hearing, walang nakukulong. Kasuhan nyo yan at ikulong nyo yan sa, li- sa cyber libel. Yan ang magandang gawin nyo. <laughs> Mga duwagkom at tuwadkom kayo. Okay, pa, pa, panoorin na natin itong itong del, uh, kwan, balitaktakan ni Padilla at ni Koko Pimentel.
Ah, line, opo, line five to seven.
Lines, lines, yeah. Page seventeen. Apo.
Opo, uh, the commission proper may effect changes in the organization and function of the commission as it may deem necessary in the exercise of its fiscal autonomy in order to carry out its constitutional mandate. Opo, yun po ang kasagutan po nila. Nasa special provision daw po ito ng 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 G A A.
Hindi, paano nga to na, paano, paano interpretation po nito? The, the, the commission, the C O A can create additional uh, positions uh, and not need the D B M's uh, approval because meron silang exercise of fiscal autonomy?
Opo, basta hindi lang po sila lumalagpas sa budget.
That is the,
Basta nandun lang po sila sa budget.
Eh, paano sila nabigyan ng budget in the first place? Eh, di ba kung kinocompute ang budget, uh, P S, uh, M O E, uh, capital outlay, also.
Pero lahat po yun, uh, Ginoong Pangulo, dumadaan pa rin po sa D B M yun lahat. Opo, upon approval po ng D B M.
Uh, so itong, ang gusto natin sabihin, ito pong paragraph na ito ay nasa G A A at lumalabas yan year after year after year. Check.
Special provision po, pwede po natin basahin.
Sige po, titingnan, titingnan na lang po natin. Basta, oo, kasi ayaw natin ng ano eh, ayaw natin ng doon po ba sa, oh, sige, pakitingin na lang po yung, doon po ba, pati po ba sa special provision ay binanggit ang fiscal autonomy?
Opo. Opo. Ito, ito po.
Tingnan natin, apo.
Anda, anda, ang daming tumutulong sa kanya.
Aha.
<laughs>
Page.
Mga staff niya.
Saan to? Page eleven.
Hindi pa siya sure.
Andito?
Hindi pa siya sure.
Opo, sandali lang po. Uh, minute suspension po, Ginoong Pangulo.
Session suspended.
Pa, pa, panglimang minute suspension na yan. <laughs> Panglimang minute suspension na yan. Parati sinususpend. Halata talaga. Hindi niya pinaghandaan yung mga tanong ni Koko Pimentel at uh, almost every time nagtatanong si Koko Pimentel, kinoconsult pa niya yung mga kwan, binibigay pa sa kanya ng mga no, ng mga notes, binibigay pa sa kanya ng mga dokumento, pina-flash pa sa screen. Uh, hindi hindi pa niya kaya sagutin ng uh, na by his own yung mga tanong ni Pimentel. Kaya uh, lumalabas na sayang talaga, excuse me, sayang talaga <laughs> yung mga bayad natin sa mga ganito. Pero ganitong senator. Pero uh, uh, habang pinapanood ko itong uh, itong uh, itong uh, uh, balitaktakan na ito, kahit papaano naman nag-e-effort siya. Pero na, nakita natin sila Lito Lapid, <laughs> wala talaga. At saka si Revilla, talagang <laughs> Committee on Silence talaga. <laughs> uh, si Robin naman nag-e-effort, kaso lang, siyempre kulang lang talaga. Hindi talaga kaya. So, ang dami ganito, ang dami ganito ng mga standby muna dahil uh, na uh, bi, uh, inahanap pa nila yung mga provision na da, para sagutin si si Koko Pimentel at uh, ayan.
Notwithstanding any provision of law to the contrary and within the limits of appropriations in this act, the chairperson of the Commission on Audit, C O A, is hereby authorized to formulate and implement, implement the C O A's organizational structure. B. Fix and determine the salaries, allowances, and other benefits of the C O A personnel in accordance with the rates and levels authorized under R A number six seven five eight, as Amended, and R A number six six eight six as amended, and C, create new positions, transfer an item, or make other adjustments in the personal services itemization whenever public interest so requires.
Huwag mo galawin muna. Huwag mo galawin.
Implementation of the foregoing shall be subject to compliance with organization, staffing, and position classification and compensation standards of the D B M. Scrap and build policy and submission to D B M of a resolution stating the changes in the organization and staffing in accordance with the foregoing standards and policy for proper documentation. Yun po, Ginoong Pangulo.
Okay.
Wala bang Tagalog niya?
Pero alam niyo yung tan- alam niyo yung tanong ko po, kung yung paragraph na yan, lines five to seven, ay nandun sa special provision, ang layo po nung binasa ninyo, hindi naman yung paragraph na yan eh.
Hirap. Opo. Opo.
So siguro ang sinasabi nila sa atin,
<laughs> Ang layo. <laughs> Mali. <laughs> Mali ang binasa. Ang layo. Ang layo sa sagot. Ah, ang layo sa tanong. Ah. <laughs> Nabul- Natawa na lang si si Koko Pimentel. <laughs>
And staffing in accordance with the foregoing standards and policy for proper documentation. Yun po, Ginoong Pangulo.
okay.
Wala bang Tagalog niya?
Pero alam niyo yung tan- alam niyo yung tanong ko po, kung yung paragraph na yan, lines
Hirap. Opo.
Sabay sabay sabi sa mga staff niya, wala bang Tagalog diyan? <laughs> Eh batas yan eh. Halos lahat naman ng batas natin Ingles. Nung bago pa nga ito, nag-speech pa na pinopropose lahat daw dapat ng debate in Tagalog. Eh sabi <laughs> naman mga ko, ng mga senador, eh English yung mga kwan natin, yung mga batas natin. <laughs> Paano tayo mag-debate in Tagalog? <laughs> Tama si Ina Neto, nagkakalat talaga. Sabi rin na, uh, sabi rin ni, uh, ni Agustin Mondragon, but parang grade five na nagbabasa sa loob ng school. Hindi kasi pinaghandaan eh. Ah? Ah, <laughs> ay, ay, ay. Sige, tuloy tayo. Pakinggan natin anong sinabi ni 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 Kwan, ni Koko Pimentel. Sa ma, nagbasa na lang ng kodigo, mali pa.
five to seven ay nandun sa special provision.
Opo.
Ang layo po nung binasa ninyo, hindi naman yung paragraph na yan eh. So siguro ang sinasabi nila sa atin, kinompress yung ano at nilagay. Kaya pero delikado po kasi mag-compress tayo ng ilang ideas kasi when when, when we when we re-expand the compressed
Parang sinasabi, <laughs> mahirap maging bobo. <laughs> Sayang, this is where our taxes are going.
uh, sentence, we, pwedeng iba na ulit yung conclusion, yung conclusion natin, iba na po.
Interpretation. Opo. Opo.
So mukhang ang sagot sa tanong ko, hindi. Wala ito, itong paragraph na lines five to seven ay wala sa special provisions. Hindi po, wala po.
Opo. Maaari po natin kung gusto po niyo, kung gusto po at uh, sa palagay po ng ating uh, pinunong minorya at professor na i-adapt na lang po natin yung dati, ay mas maganda po yun.
Hindi, ang aking point po, mag-ingat, mag-ingat po tayo kasi sabi nga natin kanina na kinoconcede ng C O A
Opo. Opo.
Sabi mag-ingat. Kumbaga, mag-ingat ka, hindi ka gumagawa ka ng batas, hindi lang kung ano-ano lang sinasite mo. Kasi kung ma-include yan sa batas mo, pagkatapos, kuwan pala yan, hindi para nasa interest ng publiko yan. Eh, parang mangyari, mangyari yan sa mga blank form na naman na yan. Blank, blank budget na uh, incomplete sinasubmit. <laughs> Eh di mo, huling-huli siya at kakahiya. Kakalat talaga.
kanilang reorganization sa kanila, sa or any changes sa kanilang organization, lalo na sa pag-hire ng paggawa ng mga posisyon, ay kinakailangan ng approval ng D B M.
Opo.
Okay. Ingat lang ako dahil diyan sa paragraph na yan, mukhang pwede nating isantabi ang uh, ang requirement na kailangan ng approval ng D B M.
Ang D B M.
So, yan lang po.
Opo.
Mabait lang si Koko Pimentel pero sinabi talaga. <laughs> Mag-aral, pag, pag-aralan mo mabuti, batas mo yan eh. Sponsorship speech mo yan eh. I-review mo mabuti, hindi basta ipinasa sa'yo, ipinasa sa'yo ng staff mo, basahin mo na lang. Eh ano pa yun? Kung yung, yung libro pala bina, pinasa sa'yo, si Pepe and Pilar goes to the market. <laughs> o, o si ang Matching at ang ano pa yun? <laughs> Ano pa yung binabasa natin noon? Si Matching at ang Pagong. Basahin mo rin yan. <laughs> Ay, batas yan. <laughs>
Kung pwede rin natin balikan ang yung uh, last paragraph ng Section sixteen, uh, Mister President.
Opo. Opo. Gawan na ng paraan yan.
But Mister Mister President, uh,
<laughs> Gawa na daw. Ganon daw ng paraan. <laughs>
actually marami pang section dito na binimension nata ang fiscal autonomy ng C O A. Pero kung pwede sa susunod na natin pag-usapan kung ano ka, ang meaning ng fiscal autonomy, nag paulit-ulit na lumalabas dito sa auditing code na to. Kasi kailangan maintindihan po natin yun. No? Kasi meron din akong bill sa judicial
Parang sinasabi niya, ano ba to? Kung yung author ng bill, hindi naintindihan yung batas niya, yung proposal niya, paano maintindihan natin ito at maintindihan ng tao? <laughs>
fiscal autonomy, tama, may, tapos ang C H R claims na meron silang fiscal autonomy, na wala naman yung phrase na yon sa constitutional provisions uh, concerning the C H R.
Opo. Ayun po. Opo.
So at this point, Mister President,
Labag pa pala sa konstitusyon. <laughs>
uh, with the permission of our uh, sponsor, if we, if, if, if this representation can suspend his interpellation on this very important law.
Okay lang kayo?
Alam kong very important ito, alam ko timely ito, alam ko nagmamadali tayo. We will extend our full cooperation, but unfortunately, this is a code. Um, sa sheer, sa sheer ano na lang niya, uh, length, eh, kailangan ng talagang daanan natin ito.
Opo.
Pero mas importante sa importance niya eh.
Opo.
Kasi buong gobyerno, buong gobyerno subject to this code, plus yung limited jurisdiction sa mga private entities na magdi-deal sa gobyerno, sa, uh, uh, aabutin, aabutin din sila ng code na ito. So ganun po kahalaga ito. That, so that, kaya sana maintindihan po ng ating mga uh, resource persons na iti-testing natin yung mga ideas, yung mga new, mga
O yun. In short, eh, best in-approve and best ibinoto para para to approve the the proposed measure ay sinuspend muna. Kumbaga sinabi muna, eh, hindi namin naintindihan yung batas mo. Ni ikaw mismo, hindi mo naintindihan yung batas mo. Huwag muna natin i-approve yan. Pag-studyhan mo muna. Buma- ibalik mo muna yan sa staff mo. Mag-usap-usap muna, muna kayo. Maintindihan nyo muna ano ba yan para ma-explain nyo sa amin ng mabuti at ma-approve namin yan. In the meantime, <laughs> suspended muna. <laughs> Eh, wala na. Patay na yung batas niya. Suspended on the last day, last month of the of the uh, bago sa adjournment. Mag-adjourn na sa ngayon. This week, seven. Ha, mag-adjourn na. Last session day is, I think, five. February five.
Babalik na naman sila after the after the until uh, July. So wala na, patay na yan. Patay na. Sana kung na-approve ngayon, may chance pa. <laughs> Paano ni ano ni ang author, ha, nandun yung pangalan niya o, o primary author Robin Padilla, Senate Bill twenty oh seven, twenty-nine oh seven, hindi niya naintindihan ang provision na napaka-importante sa batas niya. Paano maintindihan at maapruban ng Senado and later on, paano maintindihan yung publiko? Tayo, apektado tayo lahat. So yun lang guys, <laughs> yun lang ang kuha natin, ang vlog natin sa issue na ito. Uh, anyway, na-explain ko na mabuti yung mga yung uh, uh, kuha nito, importance nito at uh, katangahan ng mga magagaling na senador natin. Maging leksyon na ito sa twenty twenty-five, maging mas uh, mapa, makuan tayo, ma, uh, vote intelligently, ha, vote intelligently. Uh, and join me in my in my uh, campaign for uh, to to bring about political maturity sa mga <laughs> voters. So alam nyo na, now you know, ha? Alam nyo na na matagal na, pero maganda in-remind pa rin kayo to you to vote to vote wisely. Sige, tinatawag na ako ng anak ko, ngayon pa lang kami kakain, na hinintay namin yung uh, mga anak ko na galing sa school. So thank you very much for watching, everyone. Happy lunch doon sa kagaya ko magla-lunch pa lang. And uh, I'll be seeing you in my next vlog.